Anong ganap sa mundo ng showbiz? May maiinit na eksena pala sina Derek Ramsay at Zeinab Harake sa kanilang horror movie na Kampon, na isa sa mga kalahok sa nalalapit na twenty twenty-three Metro Manila Film Festival sa darating na Kapaskuhan. Si Derek ay makakatambal si Kapuso star Beauty Gonzalez, na kaibigan ng kanyang asawang si Ellen Adarna. Sa ginanap na media conference noong ikalabing isa ng Disyembre, inamin ni Zeinab na kinakabahan siya sa eksena nila ni Derek, lalo na't ito ang unang pagkakataon na sumabak siya sa isang tikiman scene, at mapapanood pa ito. Bago rin sa kanya ang makipaghalikan sa ibang lalaki, lalo na sa larangan ng trabaho, kaya't nadagdagan pa ang kanyang kaba. Pero nagpapasalamat si Zeinab dahil hindi siya iniwan ni Derek na masigla sa mga maiinit na eksena. Hindi naman nabago kay Derek ang mga maiinit na eksena dahil ilang leading ladies na ba ang naikama niya sa eksena gaya na lamang ni Anne Curtis, Cristine Reyes, Jennylyn Mercado, Bea Alonzo, at iba pa. Sa kabuuan, itinuturing si Derek na isang gentleman at respetado sa industriya. Kaya't nagtagumpay sina Zeinab at Derek na maayos ang kissing scene at tikiman scene na mabilis lang nakinunan. Say daw kasi ni Derek, dapat one take lang para tapos na agad at hindi na sila magkailangan pa kung ipapahinto, pagkatapos ay ipapaulit na naman.
Yung scene po, <laughs> medyo naloka ako kasi po, first time ko talaga, and, and honest lang po, honest lang.
Ah. Ah, okay lang. Oo.
First time ko po talagang nakipag-kissing scene sa, hindi ko po partner.
Okay.
First time po yun. But nung naka-work ko po si Sir Derek, wala po ako masabi. Sobrang respeto po talaga niya. Gina-guide niya po ako. Hindi lang po si Sir Derek, pati si, si Direk King. Ando doon talaga sila to guide me kung paano ko gagawin, kung paano ko kakayanin. And sana po maganda po yung kinalabasan. Sinasabi po nila lagi na ang ganda daw po nung nagawa ko sa movie. Pero ako po kasi hindi po talaga ako ganun ka kumpiyansa pa sa sarili ko. But nilolook forward ko po na maging maganda and sobrang thankful po. Napakaswerte ko po na first project ko and si Sir Derek Ramsay yung <laughs> naka-partner ko and uh, sobrang happy po ako.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.